Hello guys, mga kalasa. Good evening. Lintik, umorder ako ng C C T V. Ah, pasensya na, tatapos ko lang maligo eh. May ginawa ako. So hindi ako yung nag-receive nung parcel. So yung anak ko, then binayaran lang ng misis ko. Ito guys yung ano, yung parcel. C C T V ang inorder ko ha. Tingnan nyo ha. Binuksan na nila misis. Yan. So binuksan na, di ba? Yan yung laman. Habang may ginagawa ako sa taas, gumagawa kasi ako ng bubong. So ikinakabit ko, in-install ko yung roofing. Ako lang mag-isa. So hindi ako yung nag-receive nito. Sana naman J N T, ayos nyo muna. Check nyo yung mga parcel na pinapa ano sa inyo, dumarating. Ayan o. C C T V ba yung lintik na yan? Baby wipes?
What? What the f***?
Aanin ko to. Ang lupit, di ba? C C T V nga. Shout out sa J N T. O yan. J N T ng Bataan sa saan ba to? Basta dito yan sa Bataan, sa Orani, Samal, ganyan.
Oh my God! Wow!
Oh. Ang nag-deliver nito, pa-deliver nito sa inorderan ko. Actually sa Facebook eh. So yan. Yan ho mga kalasa. Yan. From Pampanga pa yan, Angeles. Sa San Jose. Number fifty-four Jimenez Street, Block two, Lot one. Kung sino ka man, congratulations. Lahat ng ginawa mong yan, may kapalit. Tandaan mo yan. Pera lang naman yan eh. Okay lang. May kapalit yan. Tandaan mo yan. Yan oh. C C T V. Tingnan nyo yung laman. C C T V. Yan oh. Medyo malabo na. C C T V. Yan oh. Solar C C T V. Ang lupit. Ang laman. Wow ah.
Pang baby wipes. Pang baby. Wala naman akong baby. Ano ba yan? Ano na nangyayari sa mundo? Online na nga, naluloko pa. You know, C O D. Napakalupit. Shout out sa'yo guys. Shout out sa'yo kung sino ka man. Pagpalain ka. Nawa yumaman ka <laughs> lalo. From Pampanga, Angeles City, San Jose. Diba? Ang lupit. Ingat kayo guys. Ikaw, ikaw naman ano, ah, J N T Express. Bago ka magpa-deliver, i-check mo kasi oh, kayo ang nagbabalot ng mga parcel eh. Di naman dumarating sa inyo na nakabalot. Hmm. Pag chine-check nyo, kung C C T V, maalog yun. Pag inalog mo, maalog. Ito, lang yan, kahit gawin mong alog. Wala. Paano magiging C C T V to? Pamumunas ng mata. Lasa. Ang lupit mo. Sino ka man. God bless sa'yo. Pagpalain ka. Yun lang. Tignan nyo. Natapos ko lang kasi maligo eh. Init eh. Biruin mo, C C T V naging baby wipes. Ang lupit. Ingat na lang tayo guys. Baka matulad kayo sa akin. Ang lupit nung inorderan ko. Napakalupit. Wala akong masabi. Ingat na lang tayo.
Stop it. Get some help.
May tatanong lang ako sa'yo. Nung na-receive ba yung uh, parcel ni ate mo? Binayaran ni mami mo, di ba?
five hundred.
five hundred.
Mm.
So, baka kasi guys, sasabihin nyo na pinalitan namin yung items, yung parcel. So, ito, hindi naman siguro magsisinungaling tong anak ko. Nung binuksan nyo, anak, ano yung nakita nyo?
Baby wipes.
Halika dito. Halika. Baka sabihin kasi nagsisinungaling tayo. Halika, halika, halika. Halika dito. Ah, huwag ka mahiya. Halika. Halika. Good boy ka naman eh. Ito guys, oh. Ito mga kalasa. Halika dito. Oh, ayan. Mukha bang magsisinungaling yan? Diba?
Oh, kaya J N T, hindi sa naninira ah. Sinasabi ko lang yung totoo. 'Di ba? Kayo yung ano eh, kumbaga kayo yung, for example, ako yung mag-deliver doon sa nag-order sa akin, sa inyo dadalhin, 'di ba? Sa inyo darating. Sana man lang chinek nyo na lang muna. Kasi bina-, kayo rin nagbabalot eh. 'Di ba? Bago nyo ipa-deliver doon sa mga riders nyo. 'Di ba? Siyempre yung perang pinambayad, hindi naman natin dinampot lang yan, eh. Pinaghirapan din yan, di ba? O ako, gaya ko. Nag- <laughs> Nag-install ako ng roofing namin kasi mag-uulan na. Di ba? Ganun pa yung nangyari. Sayang yun. Kaya God bless na lang doon sa kung sino man yung tao na nanloko na yun. Ang pagkakamali ko lang sa Facebook ako umorder. Kaya guys, ingat tayo mga kalasa.
Wipes.
Order ko.
C C T V.
O saan gamitin T V wipes? Mag-C C T V ba yun? <laughs> Saan natin gagamitin yun? Ah, saan natin gagamitin yung C C T V na yun? Di ba? Kaya, kaya ako umorder kasi ilang beses na kaming nawalan doon sa ni Missus So hindi namin alam kung sino yung kumukuha. Kaya nag-request, nag-request ako na or umorder ako ng C C T V. So ngayon, thankful ako na dumating yung C C T V. Ang problema, baby wipes. <laughs> Di ba ate? Baby wipes?
Mm.
O sinong gagamit ng baby wipes? Paano magiging C C T V lintik na baby wipes na yun? And then, wala naman kaming baby. Ba? Maawa ka naman sa nag sa amin. Ikaw na nag pa-deliver niyan. Grabe, lupit mo. Sige na guys, maraming <laughs> maraming salamat. Natatawa ako, di ko alam saan ko gagamitin baby wipes.
Mister Sergs underscore Kalasa T V.